Bus kami ngayon, guys. Papunta kami ng Pink Sister. Simba kami ngayon. Outfit. Daddy. Daddy. Hey, princess! Wala. 7 na. Ah, ayan na. Laging suot. Alam nyo na kung saan pipindutin. <laughs> Nag-promote pa din. Yung salamin niya, guys, ayan. Ipopromote ko rin yan balang araw. Ay, hindi. Malapit na. Peculiar yan. Diba, ang ganda. Nasa SM na kami. Bus na. Daddy, ano ginagawa mo? <laughs> Sulat-sulat ka pa. Alam mo, Korean ka.
Ano daw yun?
Nagsusulat-sulat sa Dito na kami. Bakit? Paano ka? Ay, sarap dito pag maaga-maaga ka. Lamig. Hindi nakakapagod kasi minsan mainit dito eh. Pero ngayon malamig ngayon. Nandyan yung ano, oh, yung SV Farm.
Dito, maulan pa kanina. Dito mo.
Yung mga family mission ko.
Mukha ng bagong gising. Nakatulog ako sa bus. Pababa na kami, guys. Itsura. Nakadress ako ngayon. Yung pine tree. <laughs> Ang ganda. Pagdating doon sa loob mamaya, bawal na cellphone, kaya papatayin ko na. Dito na kami sa church.
Pauwi na kami.
Pauwi na kami.
Baka may sound na naman to. Kanina yung... Ay, hindi pa pala kami <laughs> pauwi. Punta pala kami ng SM. Kanina kasi yung video ko may sound, hindi maririnig yung boses.
Mami, ang dali pala nung ano, yung sasakyan na automatic lang.
Oo, napakadali.
<laughs>
Eh, ganun mo lang. Drive.
Drive.
Yung
Tapos, letter P, park.
Park, oh.
O, tapos yung reverse. Diba?
Yung ano?
Yung automatic na sasakyan, hindi ka mahihirapan. Kaya nga sabi ko, ba't ba tayo nagpapakahirap ng manual?
Video mo talaga hanggang makakaka.
<laughs> Hindi, ganyan-ganyan lang. <laughs> Yeah. Ito na kami sa Tokyo, Tokyo. Bago na yung Tokyo, Tokyo dito. Bago na yung ano nila. Gusto ka na.
Transfer na mami, pakainin mo na. Oh, tumutulo.
Itong rice sa unang serving lang po and then unlimited rice po tayo.
Ay, unlimited rice.
Yes po.
Unlimited na rin.
<laughs>
Hindi.
Tempura sauce.
Yung ano po, unlimited po, hindi.
Ano?
Yung drinks.
Ah, hindi.
Ah, hindi.
Rice lang.
Ah, okay.
Soy sauce for beef miso. Order sa
Thank you.
Utensils po natin sa side na lang.
Okay.
Thank you.
Naglalakad tayo kung walang
Ano sabi niya, only yung rice?
Ah, unlimited rice.
Beef. Hindi ko alam anong beef yan. Tapos tonkatsu, tapos prawn.
Chopstick, oh.
Hindi, meron ako. Chopstick.
Ako. Bigyan mo si Mami mo.
Nabili na kami ng bag niya. Bibili naman kami ng shoes niya. Tapos, pupunta kami Expression para bumili ng mga notebooks. Kasi pasukan na, yun. Bibili na naman ng mga gamit-gamit. Yung binili niyang bag, sa Kusana, ang tatak, ayaw niya na ng mga bag na parang tela. Dito na kami sa Payless, guys. Hahanap kami ng shoes niya.
Sabi mo kay Paula.
Black. Hindi, ikaw ang mamimili.
Hindi ko alam. Hindi mo. Ayoko.
Hanap kami ng mga black shoes. Yun doon sa kabila. Ayun na dyan, oh.
Ah, di tayo.
Mahirapan ka talaga maglakad dyan.
Oh, di ba natatanggal? Nakapamili na kami ng school supplies.
Okay na.
Sapatos na lang yung hindi namin nabili. Nandito kami sa Conti's. Mag-ano lang kami, magdi-dessert lang kami.
Bili ka ngayon? Yeah!
Mamaya pag-uwi. Andyan yung mga halo-halo ni Daddy. Bili ako muffins doon mamaya sa Kenny.
Patingin!
Sa akin, Mango Bravo. Kay Princess, Ube Custard. And kay Daddy, halo-halo. Kain. Hi guys. Nakauwi na pala kami. And pagdating namin, nakatulog kami kasi sobrang antok. Ang aga namin nagising kanina. Ang aga namin umalis. Parang 4 a.m. nagising na ako. Tapos antok pa ako ngayon gawa <laughs> ng Bonamine. Pag bumabiyahe kasi guys, umiinom ako ng Bonamine kasi nga medyo nahihilo ako sa biyahe. Tapos ang Bonamine, grabe nakakaantok. Tapos nakita niyo yung bago kong lipstick. Bumili akong bagong lipstick na Maybelline. Yung 220 na stay, ano nga ba yun? Maybelline. Basta yung ganun. Mamaya pakita ko na lang sa inyo. Tapos, i-haul ko na lang din yung mga pinamili ni Princess. Mamaya kapag kaya pa. <laughs> Magluluto ako ngayon ng ulam kasi anong oras na. Sobrang antok talaga. Grabe. May muta-muta pa yata ako. Pasensya na. Ang ganda ng bago kong lipstick, di ba? Nakakaputi. Ito yung pangarap ko talagang color. Yung red. Hot red, sabi. Hi guys. So ito, i-haul ko na sa inyo yung... Wala akong energy. Inaantok kasi ako. I-haul ko na sa inyo yung mga pinamili namin kanina. So ito, bumili ng bag si Princess. Ayan. From Secosana to na bag. Maganda kasi yung ganitong klaseng bag. Matibay ito. May bag akong ganito. Sobrang tagal siya. Nagtagal sa akin. Naka-red sale sila ngayon. Ayan o, naka-sale sila ngayon. From 1999, naging 990 na lang siya. Ayan. So, kung gusto niyo mag-purchase niyan, punta kayo SM. <laughs> Meron yan doon. Ayan siya. Ganyan itsura niya. Ang kinagustuhan ko rin dito, kaya pinipili ko si Princess. Ang daming mga zipper-zipper. Ayan, ang dami niya pwedeng ilagay. Tapos, pag bumili kayo niyan, may libreng ganitong pouch. From Secosana din siya. Marami ka na pwedeng ilagay dito. Mga ballpen, ganyan. Makeups, pwede. Ang ganda ng loob niya, oh. Kasi hindi siya tela. So, pag nakalimutan mo yung ballpen mo na nakasarado, ayan, pwede mo itong kuskusin ng wipes. Matatanggalan din siya kasi ganun yung klase ng tela niya. So, ang ganda. Ang ganda ng pouch na to. Tapos, ito din.
Ganda rin na itong bag na to. Gustong-gusto ko rin to. Ayan, meron siya kasamang dust bag sa loob. Tapos, malaki na siya. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, malaki na siya. Tapos, ang dami niya ring zipper sa loob. Ang dami din pwedeng paglagyan. Dalawang zipper siya. Tapos, syempre, nandun na rin lang naman ako. Bumili na rin ako ng akin. Tinanong ko rin naman si Daddy, bibili ako sabi ko. Kasi naka-sale nga. Naka 50% off sila. So, ayun. Bumili na rin muna pala din ako ng Super Stay na matte ink. Kasi ang tagal nitong matanggal sa lips. Ayan, meron pa nga sa akin. Pero, ang binili ko is 220 na Ambitious na red. Kasi wala akong ganitong klaseng red na lipstick. Tapos next is ito. Ito yung binili ko na sa akin. Kasi yung isang bag ko na ganito yung color, naitapon ko na kasi gawa na sira na. Sobrang tagal. Nandun pa kami sa kabilang bahay, siguro 2017 ko binili yun. Naitapon ko ng 20, neto lang, netong taon lang, 2024, nang bago mag New Year, kasi nagligpit ako ng gamit, pinatapon ko na yun kasi sobrang ano na siya. So, iyan, pwede mo siyang ganituhin, tas pwede rin siyang body bag kasi na-adjust-adjust naman siya. Ang gustong-gusto ko sa mga bag ng Secosana, guys, ang tibay. Ang tibay ng kanilang bag. Ayan, eto naman from 999 to 490. Sabi ko kasi inyo, naka-sale sila. Naka 50% off sale sila. Ayan, meron siyang pocket sa likod. Gusto-gusto ko kasi talaga yung bag na maraming zipper kasi marami akong abubot sa bag. Kung saan-saan ko siya nilalagay. Ayan. Meron din siya dyan sa loob. Malaki din siya, oh. Ayan. Kasi para pagka aalis-alis kami, medyo malaki yung bag ko. Tapos malalagyan ko siya ng payong, ganyan. Tapos pwede ko rin siya gamitin na pang ano, araw-araw na bag, ganyan. Pag umaalis-alis ako puntang school, ganyan. Kasi nga, lagi na lang yung ginagamit kong bag, yung from TD. Gusto-gusto ko rin yun kasi nga ang tela nun is parang maong na tela. Yan. Gustong-gusto ko rin yun. Matibay din yung ganong klaseng bag. Pero lilipat ko na yung gamit ko dito kasi ito na yung gagamitin ko laging bag. Tapos yung bag na isa na binigay sa akin ng kapatid ko, mamahalin kasi yun, 3,000 yun. Yun yung gagamitin ko pang malakasan naman kapag may mga event-event. Maganda kasi yun dahil nga yung pinakagusto ko dun yung strap niya is gold. Kaya yun ang pangmalakasan ko pag may mga event or may mga special occasion or may mga nakaporma-porma tayo, yun ang mga gagamitin. Next naman is itong school supply ni Beb galing sa Expression. So, unang-una, unahin ko na lang itong mga malalaki. Bumibili na agad ako ng mga kartulina, ay mga ganito guys, mga Manila paper kasi alam ko gagamitin niya rin to eh. So, importante may nakaready na kaming ganyan kahit dalawa lang. Tapos, bumili na rin ako ng, ano to, yung bond paper siya na short bond paper.
Tapos, bumili din ako ng long. Nakalimutan ko Oslo paper. Gumagamit din siya ng Oslo paper. Tapos, bumili din siya ng intermediate pad kasi kailangan niya to. Grade 10 na siya. Pinakuha ko rin siya ng mga 1/4. <laughs> Very important din tong 1/4. I get 1/4. Yan. Mga ganyan-ganyan. Tapos, ito. Yung 1/2 lengthwise. Pwede niya rin itong gawing 1/4 kung maubusan siya ng papel. Kumuha ka ba ng 1/2 crosswise na? Abaw, dalawa ang kinuha niya. Bakit kailangan madami kayong ginagamit na ganito?
Hindi.
Ah, ba't ang dami yung kinuha? Mas marami pa siya kinuha kaysa sa intermediate. Yung intermediate yung laging ginagamit. O, ito, kumuha siyang crosswise. Dalawa pa yung kinuha niya. O, pwede mo rin ito magamit na as 1/4 kapag ka naubusan ka ng 1/4. Kasi alam ko madalas ang ginagamit sa grade 10 1/4 kapag may mga, ano, may mga tawag doon, quiz-quiz. O, next natin, uli natin yung mga maliliit. Next natin is itong mga notebook. Kumuha siya ng ganitong klaseng notebook kasi maganda daw ang susulatan. Hindi ko alam kung anong gagawin niya dito. Ayan. Pero ang pinapakuha ko talaga notebook sa kanya yung mga ganito. Para sa mga subject niya. 8 pieces yung mga kinuha niya. Parang nasa 30, 38 pesos ito. Ang mahal na notebook ngayon, guys. 38 pesos to. So, 8 pieces. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pala kasi sabi ko, magkumuha siya ng extra para sa assignment notebook. Ang ganda ng mga ganito kasi yung ano na siya, ano tawag sa mga quotes-quotes na ganito? Yan o, grow stronger, trust yourself, ayan. Dream big, work hard, para ma-inspired ka magsulat-sulat. Orions pala ang tatak na ito, Orions Sterling. Oh, medyo mahal to kasi nga Orion Sterling siya. Do it today.
Yung ano yun?
Etong notebook na to, be creative, do what feels right, yan. Tapos take a risk, follow when you can, lead, and try again. Medyo pricey ito kasi Orions to eh.
Saan?
Itong notebook na to. Kaso lang, syempre, pag ganito notebook mo, sisipagin ka rin magsulat kasi ang ganda.
Eh, ganun.
Oo.
Ganun talaga.
Ah, ito pala akin to. Next, bumili din ako ng mga cutter kasi kailangan ko to dahil nga alam nyo na sa business natin, ayan o, meron akong ika-cut na naman ngayon. Bumili din ako ng mga ganito, sticky note, kailangan ko yan. Ah, sa akin yung iba na yan. Tapos, eto, scotch tape, kailangan ko yan. Ah, sa akin yan. Tapos, binilhan ko siya ng ballpen, ng gunting na ganito, yung may mga design-design kasi syempre, mag-arts-arts na yan sila. Binilhan ko rin siya ng stabilo na tatluhan. Ito.
Tablo mo.
Ano tawag dito?
Highlighter.
Highlighter pala. Yan yung tatlong highlighter. Tapos magagamit niya yan sa school. Tapos, eto, dito yan sa bahay. Kasi yung gunting namin ay, ano na, hindi na siya nakakagunting. Nakakaperwisyo na siya. Ang hirap magunting. Bumili rin ako ng ganito. Dalawang klase yung binili ko, yellow and green. Tapos bumili na rin ako ng kanyang mga glue. Kasi sobrang kailangan niya rin to. Isang glue na ganito, tsaka isang glue stick.
Shh, ang galing ay. Ang galing.
Binala ko na rin siya ng triangle na ganito kasi kailangan niya rin to. Yung set na siya. Dalawa. Oo, dalawa. Kailangan din yan sa school na ko.
Kukunin.
Kasi alam ko yung grade 10 ang gagamit niyan. Tapos last, wala nang laman, is ito mga ballpen. Ito, akin to. Mahilig din ako sa mga pang-highlight-highlight. Pero ito lang maliliit yung kinuha ko. Tapos ito kanya to. Pilot yung binili ng ballpen. Dalawa lang yung binili mo talaga.
Ayaw mo eh.
Tapos bumili rin ako ng pentel pen na naka-ready. Itong red akin to. Yan. Ready na para pag may mga susulat-sulat sila, ganyan. Naka-ready na siya.
G205.
Ayan. So, yun lang yung laman, guys. Ang price lahat nun ang bili namin is nasa 1,400.
<clears throat> 1,400.
1,400. Diba? Ang unti lang yun. Tapos napakamahal na ng mga bilihin ngayon. Diyos ko, Lord.
Ganda.
Oh, lagay mo na to dito.
Pilot eh.
So, ayan. Bubuksan natin yan gamit itong bago nating. Nice niya na yung bag niya. <laughs> Ayan. Sa loob na yung mga notebook. Laptop yun nakalagay dyan na eh.
<laughs> Wala mo ko laptop eh.
Ganda na itong bag na to eh. Kasi meron siyang lagay ng laptop. Ayan yung mga notebook. Tapos yung ito yung pouch niya. Dito niya malalagay naman yung mga kanyang mga makeup, mga ano niya. Dami abubot niya ni Princess.